Ayan mga idol, sa tindi ng baha, tulak-tulak na ng mga tao yung mga motor nila. Ito oh. Hindi ito inaabot ng tubig baha. Pero tingnan mo naman. Dito sa may mataas na ito dito na lugar dito sa may banga, pero tingnan mo, parang dagat na mga idol. Ayan oh. Eh, yung mama, oh, ayun oh. Dito lang yan sa bunga, dati di maabot yan, pero tingnan mo oh. Lakas pa ng hangin. Sa yung bahay. Ayan oh. Wow. Tindi na pa mga idol. Yung basura na katambak doon na hindi naabot yan. Ngayon, lublob na. Yung tricycle lang uh, samahan ko. Ah. Grabe na. Ito mga idol. Ah, kawawa naman ang tricycle. Kalak yan eh. Lublob na oh. Ito yung ari nito. Inabot na yung makina ng tricycle. Uh, nakikita nyo mga idol kung gaano kataas. Pumasok na talaga sa flooring ng ano ng uh, Ama Computer uh, College dito. Ayan mga idol. Sus, napakataas, napakataas ang tubig. Hindi na ma, ano, andito na nga sa may tuhod yan mga idol oh. May gilid, lalo na pag nasa gitna, nasa may pusod na na ng katawan ng tao, ang taas ng tubig. Yung mga basura. Kalat. Grabe ang dinanas tong habagat mga idol. Ito mataas na ito dito na pinaglagyan, pero inabot pa rin. Hmm. Ay, grabe. Ito mga idol.
Level na yung tubig. Pag lumusong ka dyan mga idol, lampas sa ano, sa may dib, uh, kalahati dito sa katawan, di pusod. Yun. Grabe. Update ko lang sa inyo mga idol, ang sa highway wala nang nakakadaan ng mga sasakyan. Lubog na oh. Hmm. Walang makakauwi. Abutan ka talaga ng ganitong uh, pagbaha. Inabot na yung makina. Mataas na ito dito, inabot na. Wala na mapag-parkingan. Uh, ayan mga idol. Lalamig na ako. Uh, oh, parang dagat na. Guard. Ay, yung gwardiya namin dito, mga idol, oh. Eh, wala, inabot na.